Mga kabayan, ang Philippine Navy ay nagpadala ng sasakyang dagat sa South China Sea para magpatrolya sa ating teritoryo. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Dahil sa pagiging agresibo na ng China sa South China Sea, ang Philippine Navy ay nagpadala ng mga sasakyang dagat sa Pag-asa Island. Ang pagpadala ay para i-orient ang puwersa ng Pilipinas mula sa internal security to external defense operations. Kung saan ang Pag-asa Island ay ang pinaka-primary na nahawakan ng Pilipinas sa South China Sea. Dito ay mayroong airstrip, Coast Guard at port facility. Ang sasakyan dagat na pinadala dito ay ang Acero-class Patrol Gunboats na BRP Gener Tinangag at BRP Lolinato Toong. Ito ay naging kauna-unahang pagpadala ng Philippine Navy ng Acero-class Patrol Gunboats sa isang external defense operations. Ang gunboats na ito ay may bigat na 95 tons in full load. Ito ay may haba na 32.65 meters, beam 6.2 meters, draft niya ay 0.38 meter, ang range niya 1,900 kilometers, at may speed na maximum of 74 kilometers per hour. Ang kanyang armaments naman ay isang Mk-44 Bushmaster II autocannon, mounted on Rafael Typhoon Mk-39C remote-controlled weapon system, dalawang M2HB Browning 12.7mm or 50 caliber heavy machine guns mounted on Rafael Mini Typhoon remote-controlled weapon station, at dalawang M60, 7.62mm or 30 caliber general-purpose machine guns. Ito ay pwedeng lagyan ng isang Rafael Typhoon MLS NLOS missile launcher para sa walong Spike NLOS surface-to-surface missiles. Dapat lagyan din ng missile para naman kumpleto ang nakadesign niyang mga armaments. Napakalaking tulong pag mayroong siyang missile dahil kaya niyang sunugin ang barko pag tinamaan. Dahil hindi sapat ang gunboats at Coast Guard natin. Ang Philippine Navy ay target din nila na mag-deploy ng kanilang capital ship para protektahan ang malawak na economic exclusive zone ng Pilipinas. Ang capital ship ay yung mga barko na advance ang mga sensors, weapons at may kakayahan sa anumang uri ng threat. Tulad ng Jose Rizal class frigates, Gregorio del Pilar class offshore patrol vessels at Conrado Yap class corvette. Kapag ito ang ipadala ng Philippine Navy, mag-aalangan na ang China dahil ang mga ito ay fully armed at equipped ng mga advanced na mga system. Pag ito ang kanilang binangga, malaki ang chance na pagmumulan kaagad ng gyera dahil sa mga dala nitong weapons. Pag may isa lang magpaputok, gantihan na kaagad yan, unahan na lang kung sino unang lulubog.
Ayon pa kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang magiging focus ngayon ng Philippine Navy ay nakabase sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng Department of National Defense. Kung saan ang layunin ng konseptong ito ay ang mapahusay ang kapasidad ng Pilipinas para depensahan ang buong teritoryo at ang exclusive economic zone nito. Hindi pa sinabi kung ilang barko ang ipapadala sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.